Yung sabi ni Senator Robinhood Padilla, nag-vlogger-vlogger, nagba-vlogger-vloggeran na kahit ano sinasabi na nilusob na ang Davao ng mga SWAT na nakaitim na walang pangalan, nakatakip ang mukha, ayaw magpakilala, tinatanong ng media kung sino sila, anong ginagawa, ayaw kausapin yung mga tao. Uh, I'm not directing you as the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I, this is my personal appeal to you, being a Filipino. Kasi ayaw ko talaga na may mangyari sa ating uh, pangalawang Pangulo. Pag yan ay naambus ng N P A at nagsipagtakbuhan yung mga security niya, nakakahiya tayo. Pero kung yung ibalik mo yung mga taga Davao na talagang makipagpatayan sa kanya, yung mga lokal, ay
Kayo na po ang pumili dito. Bago na po ba sila?
Our, our chairman, no, hindi ko kasi nakita. It's the only one, the one oh six, no, the per- personnel na nakatalaga po kay uh, V P in, um, in addition dun sa three hundred fifty-eight na A F P. Ang one oh six na yun, I really don't, hindi po sila kilala. Ang sinasabi ko lang, we have to reduce our personnel. Based dun sa recommendation po ng uh, P S P G commander, I have to talk to these people and talk to the chief of staff of the V P kung uh, tama po yung numbers, no? But if you ask me for the details, I don't know these people, hindi ko po sila kilala kung sino po naiwan. Ang sinasabi ko lang, this is inadequate na thirty-one po ang ibigay namin. But if kung sinasabi niyo po, it will help, then let it be po. We have no, hindi mo po kami nag-argumentative with regard po sa security. If it will help, if we can add, it really depends on the, the V P, of course. Yung uh, head po ng security niya, yung P S C po, si General Morales, then let it be po.
Pakicheck naman na uh, C P N P kung itong mga naiwan, choice ba niya? Tama yung sinabi ni Chairman Bato. Choice niya ito o kayo ang pumalit, bago na po itong mga to?
Our uh, chairperson, no? Hindi ko po, hindi ko po, number one, I don't have yung kilala po. Ano, ang sinasabi ko lang, oh, out of the one oh six, kasi I assume lahat yun, tao niya po, yung one oh six na yun. No? Then, ang sinasabi ko, I have to reduce based dun sa recommendation natin na wala po siyang threat. Kasi, ang sabi ko nga, ang P N P is just an augmentation of the security being given by the Presidential Security Command. Kung sinasabi po natin na makakatulong po, then let it be po. And we will help in securing the Vice President po.
so thank you.
Wala na bang nakadep- wala na bang nakadeploy ngayon na P S P G sa mga negosyante lang?
Ang sinasabi ko, sir, may mga high threat po, but pinatanggal ko po. If you will look at the numbers, pinatanggal ko po lahat.
Ba- basta ako, uh, General Marbil, high security threat pa rin yung ating pangalawang Pangulo. Uh, you may question my opinion, but that's my own opinion. I know her very well. Kailangan talaga natin i-secure. So, yun lang pag-uusap ko, kahit na hindi mo na ibalik yung, uh, yung the same number na tinanggal mo, palitan mo lang yung, ibalik mo lang yung mga taga Davao na pa- palagay ang kalooban niya, at tanggalin mo na lang yung hindi niya kilala na yung na- naiwan sa thirty-one. I know, uh, it's no longer your job dahil alam ko as Chief P N P, you will deal on uh, uh, policy statements na lang doon sa mga commanders mo on the ground. Hindi ka nagsasabi ko, ito tanggalin mo, ito iiwan mo. That's not your job anymore. Pero ito lang, I am just uh, appealing to you, panirating ko lang sa'yo. Kung pwede, balik mo. Can, can I get your commitment?
Of course, uh, yeah, our chairperson.
Thank you. Thank you very much.
Um, hindi ba ang motto ng P N P is to protect and uh, to serve? Serve who? Yun po ang mga katanungan natin. Kawawa naman, not to scare po.
Not to scare.
Alam nyo naman, sir, alam na alam nyo, lahat po yan. Panahon ni dating Pangulong uh, Duterte, uh, full support kami sa police, lalong-lalo na po in line of duty. Ikipagpatayan po kami sa inyo. Isa po sa ating isinulong nun, uh, doblehin, taasan ang sweldo ng ating uh, police, uniform personnel. We work with various uh, executive agencies and the entire Congress uh, na maisakatuparan ang pangakong binitawan. At dahil ako, ako mismo, <laughs> ako nautusan ni dating Pangulong Duterte noon na ipaglaban po ang uniform personnel natin. At uh, ngayon, hanggang ngayon, full support naman po kami sa inyo. Mahal na mahal po namin ang uh, Philippine National Police, ang Armed Forces, ang uniform personnel. Ang atin lang po dito, sana po'y uh, uh, maging uh, non-partisan kayo. Gawin niyo lang po ang inyong uh, uh, trabaho. Uh, protektahan ang karapatan ng Pilipino. And uh, every operation should be conducted within the bounds of uh, law. Kawawa naman po yung mga pulis na no choice kundi sumunod lang po sa utos uh, sa taas. Alam ko mas maraming pulis ang uh, professional at uh, magagaling. Uh, alam niyo po yun. Dito lang kami to support the police, pero sana po'y uh, maging uh, maayos, maging patas at hindi maapektuhan lalong-lalo na yung mga bata. Yung mga bata na, na natotrauma po kung uh, mer wala, hindi, wala naman sigurong teroristang, hindi naman po siguro terorista ang hinahanap ninyo. Uh, yun lang po. Uh, maraming salamat, uh, Mister Chair. Pinapalalahanan ko lang, gawin niyo lang po yung tama. Salamat po.
Thank you, Your Honor, Senator Bong Go. Uh, alam ko how you love the P N P. Isa ka sa nagsumikap talaga na magiging doble ang sweldo ng P N P noong panahon ni Pangulong Duterte. Kaya maraming salamat.
Uh, yung tanong mo kayang issue about yung mga naka-SWAT uniform na nakatayo na parang na-terrorize yung mga tao doon sa uh, malapit sa Kingdom of Jesus Christ. Andito si R D, uh, Pero eleven, uh, General Torre. Can you enlighten us what happened? Bakit uh, nagkaganon? Uh, maraming SWAT doon na naka-itim at pilit kinakausap ng mga tao, ayaw sumagot. Nakatakip ang mukha, ayaw daw, wala daw nameplate, hindi daw nagpakilala kung sino sila. So, the more na intimidated ang tao sa presensya ng pulis na gano'n, ayaw man lang sila kausapin. Dapat friendly sila sa mga kababayan natin pag tinatanong. Yeah, go ahead, go ahead.
Sir, I take...
You have the floor.
Thank you, sir. Good morning, sir. I take responsibil- responsibility for the deployment of those person personnel, sir. Actually, sir, hindi yan eksaktong kaharap, sir.
Mm.
Ang mga SWAT na yan, sir, tsaka sa gabi lang, sir, na ginagawa yan. Because, kung titingnan nga natin, sir, there is a wanted person in the premises of the compound. Nakita natin noong June ten, in-attempt nating iserve ang warrant at hindi nga, sir, napasok talaga, sir, dahil talagang napakalaki ng resistance. And we are very, we're just very conscientious na bawasan lang ang possibility na makatakas, sir. So, with the force that we saw last uh, June ten, hindi, hindi sir, uh, malayo na talagang puwersa rin ang pwedeng gamitin dahil may resources nga naman talaga. In the past few weeks, sir, in this past few days, last week, napakaraming lumabas na mga trucks, na container vans, buses, na hindi na natin nati-check, sir, dahil sa kakulangan nating puwersa. So, in the mid...
Ay, alam mo, Nick, uh, General Torre, uh, we are not questioning your uh, mandate.
Yes, sir.
Mandato niyo yan.
Yes, sir.
Kahit na masama sa kalooban ng mga kababayan natin na hulihin si Pastor Quiboloy, but meron siyang existing warrant of arrest.
Yes, sir.
And that is your job as law enforcement officer.
Yes, sir.
Gawin talaga niyo yan. Di ba?
Yes, sir.
Ang akin lang, yung matakot yung mga taga Davao na, ano ito? Minarselo na ang Davao. Alam mo na yung mga, mga nag, mga nag, uh, tawag dyan, yung sabi ni Senator Robinhood Padilla, nag-vlogger-vlogger, nagba-vlogger-vloggeran na kahit ano sinasabi na nilusob na ang Davao ng mga SWAT na nakaitim na walang pangalan, nakatakip ang mukha, ayaw magpakilala, tinatanong ng media kung sino sila, anong ginagawa, ayaw kausapin yung mga tao. Pa- parang na-terrorize ang tao. Alam mo, nung nakita ko ha, uh, Nick, nakita ko yung uniform nila, tiningnan ko talaga sa media, yung sa sa cellphone yung kanilang Patches, yung unit. Nung nakita ko na R M F B eleven, gusto ko sabihin sa mga tao na no cause for panic, mga tao natin yan. Mga local police natin yan. Kasi sinasabi nila, ano, R M F B ba talaga yun? Or mga galing sa ibang bay-, ibang lugar na police?
Yes, sir. Hindi, sir. R M F B, sir, galing sa Camp uh, R S Q, sir.
O, R M F B eleven. Kaya nga sabi ko, sana mga kababayan ko sa Davao, huwag kayong magpanik dahil mga tao natin, mga police natin yan. Baka mamaya, yung, mamaya team leader dyan, yung anak ko pa, na si Lieutenant Rock de la Rosa na uh, opisyal ng R M F B. Kaya huwag kayong matakot, pero it is incumbent on your part na dapat bigyan ninyo ng advice yung mga pulis natin na kahit na nagpe-perform sila na kailang mandato, maintain to be friendly sa mga tao natin. Tinatanong sila ng media, ayaw magsagot. Sir, kuwan lang ito amin, yung uh, police visibility lang ito. Wala pa kaming karapatan mag, wala, duty namin ito na mag-provide uh, ng police visibility. Trabaho, trabaho namin ito. Pwede naman lang sabihin ganun para huwag matakot ang mga tao, pero hindi nagsasalita, walang uh, mga nameplate, ang mga mukha naka, naka, naka-cover. Kaya ang tao na intimidate. So dapat you, you should be there to, you know, to normalize the situation. Huwag natin takutin yung tao.
Yes.